Hi guys! Magluto tayo ng magloba. Nagbalat ako ng talong. At hiwain lang natin ito ng pahaba. Siguraduhin ang talong na pantay-pantay siya ang laki. Hugasan ito ng mabuti at lag- lagyan lang siya ng asin para hindi siya mangitim. At ang manok, pakuluan natin para ma- maalis ang langsa. Maghanda ng bigas, hugasan ng mabuti, at is mainit na tubig. Ganyan lang kadali magluto dito ng Arabic food. Halos lahat yata ng pagkain dito ay alam ko nang lutuin. Habang pinapakuluan natin ang manok, kailangan prituhin na natin ang ating talong. Kailangan paglagay sa talong ay mainit na mainit ang mantika para pantay-pantay ang kulay ng talong. Hayaan lang siya na maging golden brown ang talong bago ito hanguin. O diba, ganyan lang kadali. Di nahango ko na nga ang talong at hayan na siya. At naghiwa pala ako ng maliliit na sibuyas at ginisa ko siya sa mantika. Tinulungan na pala ako ng amo ko kasi nahihirapan akong mag-video habang nagluluto. O diba ang bait ng amo ko. Pagkatapos, ilagay na ang ating pinakuluang manok. Pagkatapos, isunod naman natin ang ating piniritong talong. Ganyan lang siya ang way ng pagluluto dito. Madali lang. At yung ating sinok na bigas. Pagkatapos, timplahan lang siya. Konti lang ang tubig kasi malambot na yan kasi nga sinok natin sa mainit na tubig. Pagkatapos, hayaan lang siyang mag-in-in at hayaang maluto ang kanin. O hayan na siya. Mas iba. Pagkatapos, ilalagay lang natin yan sa uh, malaking plato, yung kanilang tray na malaki. At hayan na, ganyan sila mag-serve. Apat lang kaming kakain pero napakarami niyan. Ang leftover niyan ay dalawang araw pa namin kakainin. Ganyan din. Pag may leftover, kakainin at kailangan pala ay maghiwa tayo ng salad kasi ang partner dyan ay salad. Kailangan sa salad, pag may kanin ay maliliit talaga ang hiwa. Naghiwa ako dyan ng Wala kasing cucumber kaya hiniwa yung sili. Pagkatapos naghiwa ako ng kamatis. Kailangan maliliit din ang paghihiwa ng kamatis. Pagkatapos naghiwa ako ng lettuce. Kailangan sa lettuce ay maninipis kasi nga partner ay, pero pag karne ay kailangan malalaking hiwa. <clears throat> Pagkatapos ay naghiwa tayo ng McDonald's. Yan palang leaves na yan ay mabango. Para sa akin, mabango. At lagyan lang natin, hindi ko na piniga ang lemon kasi ayokong timplahan. Sila dapat ang nagtitimpla niyan kasi ayokong makialam sa panlasa nila pagdating sa salad. Ganyan lang kadali, guys.